So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na parang kaharian talaga, no. So nakikita niyo yan. At pag gusto niyo pumunta dito mga idol, pwede kayong pumunta dito guys. Bumisita kayo dito. Ayan. Napakaganda dito mga idol. At mae-experience nyo yung loob ng kuweba, no. Sa mga hindi pa naka-experience dyan na pumasok ng kuweba guys, try nyo dito. Malamig siya mga idol sa loob. At makakita kayo ng mga hugis, yung mga iba't ibang hugis dito ng bato mga idol. Gaya nito mga idol, oh. Yung kortehan. Magkakaroon tayo ng adventure ngayong gabi. At ito yung kuweba mga idol na may parang kaharian ng engkanto sa loob nito. Kaya abangan natin to guys. Grabe guys, ang taas ng bundok na ito mga idol. Ayan. Ayan yung daanan mga lodi, oh. Hingal talaga ako dito mga idol. Ang layo ng nilakad ko mga idol, no? Galing sa ibaba, mga <laughs> more than ano siguro, mga 3 kilometers papuntang tuktok nito mga idol, no? So ayan, samahan niyo ako mga idol at tutuklasin natin yung mga kababalaghan ng konti dito sa ano, sa gubat na ito guys. So susubukan natin pasukin. Ayan, malapit na ako sa kuweba mga lodi. Dito lang muna ako nag-explore ngayon kasi nga next time natin doon na naman tayo sa haunted na bahay mga lodi, no. Yun na naman yung tutuklasin natin. Mag-overnight challenge tayo doon. Mag-isa mga lodi. Eh mga idol, so malapit na ako sa bunganga nitong munting kuweba dito guys, na sinasabi ko sa inyo parang may paraiso or kaharian ng engkanto sa loob. So makikita nyo yan ngayon mga lodi, kaya samahan nyo ako ngayon guys. Ayan.
Ito na yung ano guys, parang portal. Yan, ito yung parang portal dito mga lodi, no, na papasukin natin. So, para mas makita nyo ng maigi dito mga lodi. Ayan guys. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Ayan, so ayan guys. Ito na yung kuweba mga lodi. So try natin na i-zoom in natin kung clear ba yung cam. Ayan. Ayan guys. Ayan, pansinin nyo guys, para talaga siyang kaharian mga idol, no. Ayan, no. May magandang ano siya, tawag nito, korte. Guys. Ayan. Medyo nakakatakot din dito mga lodi, no. Ayan. Sobrang tahimik mga lodi. Ito, para siya nakatayo na ano mga lodi, oh. Pero matigas, sobrang tigas ito guys. Parang may naririnig akong boses dito mga lodi. Ayan mga idol. Liwanag. Wow.
Grabe dito guys. Uy. Kala ko ahas mga idol. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga idol oh. Ayan, uy. Ano yun guys? May boses dito mga lodi. Hala. Ano yun guys? May naririnig ako dito. Hello? Wow. Patay. Nalubat mga idol. Nalubat tayo guys. Wow. Hello? My God. Saan yun? Hello? My God, nalubat pa yung flashlight natin guys. Hello? May tao ba dyan? Ano yan? Hello? Tingnan niyo mabuti guys, oh. Para siyang tao na naging asin mga idol o nagiging bato. Yung pormahan niya guys. Tingnan niyo, para siyang nakabantay sa kuweba na to guys. Ayan. Porma siya ng isang skulptura na ano, parang tao mga lodi oh. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na para siyang kaharian. Ayan guys. Oh. <coughs> Para siyang kaharian guys. Ayan. May boses akong naririnig dito mga lodi.
May boses guys. Ayan o. Siguro mga ano lang. Baka ibon lang dito mga lodi. May ibon dyan sa itaas guys. Wow, napakaganda dito mga idol. Tingnan niyo yung mga lagot. Wala na yung flashlight natin mga lodi. Nag-uumpisa ng ano itong flashlight. <coughs> Parang nag-ano na yung flashlight natin guys. Ayun. May boses mga lodi. Baka ibon lang siguro yun guys. Ayan. Ayan guys, dito ako nakapunta dati pero hindi pa ako naka ano dyan, naka tawag nito. Nakapunta dyan kasi walang hagdanan mga idol. Hindi natin siya pwedeng lusubin dyan sa ibaba guys kasi nga walang hagdanan mga idol. No? Baka pagpunta na, pag baba natin dyan guys, doon tayo babagsak sa ano, sa ibaba mga lodi. So ito na yung pinapakita ko sa inyo mga idol. Ayan, baka siguro ibon lang yung naririnig natin dito. Maraming ibon dito guys. Ayan. Ito yung nakikita kong ano guys, na para talaga siyang ano, para siyang kinorte mga lodi. Ayan yung mga ibon. Pero may mga kakaiba dito guys. Para siyang kaharian ng engkanto mga idol. Pero grabe dito guys. Napakaganda sa ilalim. Ayan. Wow. Okay. Ayan. Naku. Nawala na naman yung flashlight natin guys. Kailangan ko nang umuwi mga idol. Ay mga idol, nandito na ako sa ano, sa ilalim ng kuweba na ito mga idol. At nakikita natin yung paligid guys. Yan, yung nakikita nyo kanina. So, yun yung kaloob-looban nitong kuweba guys. At hindi pa natin narating yung ilalim nito mga idol dahil wala pang hagdanan dito mga idol, no? So, Gusto ko sanang pumunta doon sa ilalim pero hindi natin pwede puntahan kasi nga wala tayong mga tapakan dyan mga idol, no, na hagdanan. Kaya yun yung flashlight natin guys. Nagwa-warning na mga lodi. Hindi ko na charge kanina. So yan. Lalabas tayo ngayon mga idol, no? So hindi naman ako masyadong malayo sa doon sa portal mga idol dahil ayan. So yan mga lodi, samahan niyo ako. At lalabas na tayo dito. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na parang kaharian talaga, no. So nakikita niyo yan. At pag gusto niyo pumunta dito mga idol, pwede kayong pumunta dito guys. Bumisita kayo dito. Ayan. Napakaganda dito mga idol. At may experience nyo yung loob ng kuweba, no. Sa mga hindi pa naka-experience dyan na pumasok ng kuweba guys, try nyo dito. Malamig siya mga idol sa loob. At makakita kayo ng mga hugis, yung mga iba't ibang hugis dito ng bato mga idol. Gaya nito mga idol, oh. Yung kortehan niya mga idol. At ayan. So, kung gusto nyo mag-aral dito or may gusto kayong pag-aralan mga lodi about sa mga stone or sa mga formation ng rock mga idol. So, yan. Uy, wow. Ito na, sinasabi ko guys. Ayan. Guys, nagwa-warning na talaga yung flashlight natin. So, maraming salamat sa inyong lahat mga lodi. At lalabas na tayo ngayon. Oh. Grabe yung experience natin dito guys sa loob. Ayan, so wala tayong gamit na ano, no? Sana may konti tayong matututunan talaga dito sa loob kapag may mga gamit tayo na pwede natin gamitin para pag-aralan tong ang klase mga formation to guys. Kung tawag nito, yung sa Bisaya pa guys, kinaiyahan or natural, no? Hindi siya human made guys. So this is natural mga idol na nangyayari sa loob. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At lalabas na tayo mga lodi. Ayan, nagwa-warning na talaga yung flashlight natin guys. Ayan. Pasensya na mga idol na medyo papatay-patay yung flashlight natin. Ayan, wala na talaga mga idol. So, aakyat tayo. Ito yung portal niya guys. Ayan. <clears throat> Ay, mga idol, maraming salamat sa inyong lahat at